So, good morning. Nandito tayo ngayon sa Barangay Linga. Papunta tayo sa Aplaya para may update ko kayo doon. Ayan, nandito tayo. Lalakad tayo rito. Uh, papunta doon sa Aplaya. Ayun, uh, naglalakad si Papa Lon para maipakita natin sa inyo yung uh, pan dito, Aplaya naman, yung mga terminal ng mga bangka. Ayan. Yan mga guys, oh, uh, liliko tayo dyan pakanan para papunta doon sa Aplaya. Kaya medyo malayo-layo din yung nilalakad natin. Yan mga guys, ayan. Malapit-lapit na rin, uh, kaliwa tayo doon sa may kanto. Ayan. Ayan. <clears throat> Ayan, uh, tatawid tayo dito ngayon. Dito naman guys, ito yung terminal uh, papuntang uh, labasan doon sa may malapit sa S M. Ito yung terminal nila. Ayan, oh. Diyan lang kayo sasakay papuntang terminal. Ano, oo tama, terminal pala doon sa Calamba. Ayan, nandito tayo papunta na sa may Aplaya. Ayan, nandito. Dito tayo sa kanilang mga public, uh, tawag dito, cover court. Ayan, dito. Ayan guys, ang ganda yung kanila, uh, cover court. Ayan. Yan yung kansang daycare nila, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda ng school nila. Ito yung barangay nila. Ngayon, ah, naglalakad tayo papunta doon sa uh, public market. Ay, hindi pala. Yan. Ito yung kanilang barangay na maganda. Ayan. Ngayon, ah, naglalakad tayo papunta doon sa Aplaya.
Ayan o. Ito na mga guys, ito na yung bukana sa kanilang tawag dito, yung playa. Yan, terminal ng mga bangka.
Ano, una natin yun. Hindi, huwag sabay na.
Ayan o. Ito yung kanilang uh, ukay-ukay dito. Yan sa Barangay Linga. Ayan. Uh, walang ganong mga tao. Pero ito pa rin, uh, nandito pa rin yung mga ukay-ukay nila. Ayan. Tapos may mga isda din dito na paninda. Yung mga ukay-ukay. Ito yung mga isda. Ayan yung mga paninda nila. Ngayon, papunta tayo dun sa sakayan ng mga bang, mga pasahero. Dito sa kansang mga bangka, yung dinadaungan. Ayan si Makiling, oh. Hindi naman makita ang kanyang tuktok dahil napalibutan naman sa mga ulap. Ayan mga guys, ah, mayroon pang ukay-ukay dito. Yan yung Christmas light nila na malaki. Dalawa. Pero yung isa hindi naman ginawa. Dito naman ay puro ang mga tawag dito yung yan mga nagtatambay dyan mga guys, oh. Ayan.
Sa PAPA LON Vlogs. PAPA LON Vlogs. Wala ubos na sticker. Ayan mga guys, yung mga nagtropa dito na nagtatambay-tambay muna oh.
Tropa. Yo, what's up, Good George? Parang Hoya. Pakita mo paano mo bigyan ng pangmerienda ngayon.
Oo, kuya.
Sa vlog.
Ayan.
Magpakitang gilas ka.
Ayan sila.
Kami tuyot na tuyot na, pero si kuya lang ang may kakayahan. Si kuya lang ang may kakayahan magbigay ng pang tubig, hindi pambigay.
Ayan.
Salamat, Papa Lon.
Oh. Ayan mga guys, oh, nandito tayo ngayon na uh, naglalakad na. Kita natin pala sa inyo rito yung mga hanap buhay din ng ating mga kababayan. <laughs> Ayan yung mga namimingwit dito. Ayan sila oh. Nagtsatsaga din sa sobrang init para makahuli ng isda at para maibenta din sa palengke. Ayan, napakahirap na trabaho din guys kasi para mabuhay mo rin yung pamilya mo. At least uh, marangal na trabaho yan dahil uh, pinaghihirapan mo talaga para may pakain sa pamilya. Ayan. Ito guys, ang ganda talaga tingnan yung mga kwan dito, yung mga kanilang mga star-star oh. Pero pagka na sa gabi to maganda kasi puntahan dito. Kaya lang malayo naman tayo kaya mahirap din. Hindi tayo makapunta. Dapat may service, kaya lang wala din kasi akong service kaya napakahirap. Puro lakad ng lahat. Kaya tiyaga talaga si Papa Lon. Ayan mga guys. Medyo sa panahon ngayon ano, medyo maalon ang tubig dito. Ayan. Ayan mga guys. Dati dito, uh, mga tambak ng basura, ngayon wala, makita mo na puro mga damo na ngayon, mga talahib oh. Saka mga water lily ang nasa gilid. Okay guys, uh, pupunta naman tayo doon sa kabila. Eh mga guys, oh, ito. Ito yung lugar sa kanilang mga uh, pantalan sa mga bangka dito na biyaheng Talim. Yan, medyo maalon kasi. Ayan oh, nagkakagulo yung tubig oh. Ayan.
Ayan, merong namimingwit. At uh, wala namang ganong pasahero dito. Ayan, may mga bangka dyan. Pero wala pang pasahero. Medyo maalon siya. Ayan. Ngayon kasi ah, wala nang mga pasahero rito. Kaunti lang man. Ayun, ah, ginawa ngayon sa bangka na maliit. Yun, sinakay doon sa service nila para siguro dalhin doon sa pambiyahe. Doon siguro dadalhin yan yung mga pasahero. Kaya sinakay muna sa service. Ayan. Ayan mga guys, uh, maalon. Ayan. Ito ngayon, ah, kasi yung floating area nila, yung boarding area nila rito guys, yung uh, sinasakyan ng mga tao rito para sa mga pasahero. Nandito ngayon kasi dati, nandun yan sa kabila. Ngayon nandito nakatali kasi baka tangayin. Gawa ng maalon. Yan ang gaano kahirap ang mga pasahero dito guys. Yan, sobrang hirap dito kasi mantakin nyo ah. Yan yung mga pasahero. Dito tayo, pasok muna tayo dito. Ah! Yan, tingnan nyo mga guys, na napakahirap ang kanilang sitwasyon, no. Tapos pupunta yan doon sa bangka na malaki. Yan, napakahirap yan, no. Tapos maalon pa.
Yan, dandahan yung kanilang pag uh, sakay dyan. Yan, natawag buwis buhay talaga yan mga guys kasi nakakatakot oh. Maalon. Para makasakay na sa bangka. Ayan, sumakay sa maliit na bangka din para dadalhin doon sa malaki.
Lagi pa sila ng tatay. Nagkasubay.
Tingnan nyo mga guys. Ang hirap niyan.
Tanong ko lang sila. Tanong ko sila subay. Sabi na yun.
Medyo malapit na rin sila guys oh. Ayan na yung bangka na malaki.
Madulas dyan. Tayo dito ka naman. Madulas ata dyan. Dito sa ano? Nakadaan ka na ba dyan? Ah, nakadaan ka na dyan. Nano ako, baka magtiyaya ka.
Napakahirap ng ganyan mga guys kasi isipin mo ah, para makauwi ka lang, sasakay ka sa maliit yan oh. Kumukuha pa yung tubig. Kukuha ka talaga sa, mapipilitan ka talaga sumakay sa bangka na maliit para makasakay ka rin sa malaking bangka. Ayan. Ayan na, nakarating na rin sila. Ngayon, akyat naman sila doon sa bangka. Ayan, inaabot yung mga bata doon sa taas oh. Ngayon, ito pa yung mga pasahero naman dito. Ayan.
Ha?
Sa ngayon, wala namang gaano mga pasahero rito mga guys. Yan. Tayo uwi na. Sa lahat ng mga subscriber ko, uh, advance Merry Christmas sa inyo. Hanggang dito na lang muna. Bye bye!